Tiniyak ng Japan na sisikapin nilang protektahan ang Pilipinas sa kabila ng mga nararanasang pangha-harass nito sa China. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Paiigtingin ng Japan ang kooperasyon nito kasama ang Pilipinas pagdating sa defense equipment, kasunod ng sunod-sunod na pangharas ng China sa teritoryo ng Pilipinas.
Japan is uh, committed, ready to provide necessary uh, assets to Philippines to protect uh, Philippine security.
Bukod sa ikinababahala ng Japan ang mga aksyon ng China, hinangaan naman nito ang Philippine Navy sa kanilang naging kalma at mapayapang reaksyon sa harap ng pang-aapi.
これは
What impressed me is the, the response by the Philippines. They handled it very calmly.
Paliwanag ni Japan House of Representatives member Onodera Itsunori, ganito rin ang naging karanasan ng Japan sa panghaharas ng China nung nakalipas na dekada.
中国から。
Philippines and Japan have something in common, and we are also being harassed by the China.
Anila, dahil sa pagbisita ng mga mambabatas ng Japan sa bansa, muli nilang napatunayan at natiyak ang kahalagahan ng pagsasanib puwersa upang maprotektahan ang buong rehiyon.
So in your opinion, uh, what kind of additional force or
Dagdag nila, isa itong lehitimong concern ng international community at kinakailangan talagang ma-de-escalate ang mga tensyon. Sa July eight, gaganapin ang two plus two meeting sa pagitan ng Japan at Pilipinas.
The Philippines and Japan have much in common. We are both maritime nations. In that sense, the Philippines is an important partner, sharing the common interest.
Kaninang umaga, nag-courtesy call ang Japanese delegation kay National Defense Secretary Gilbert Teodoro. Bukod pa ito sa huling pakikipag-ugnayan ng mga mambabatas kina National Security Advisor Eduardo Año at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo.
So in your opinion, uh, what kind of additional
Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.